Sikat na singer-composer sinupalpal ang mga fans dahil sa naging komento nito sa kanya na hindi na niya nagustuhan. Alamin ang buong kwento dito lamang sa Get in Touch. Talagang maraming nanghihinayang sa sikat na singer-composer na ito. Pero wala silang magagawa dahil mas gusto nitong magpakatotoo sa kanyang sarili at maging malaya kung ano ang kanyang nararamdaman. Ayon sa singer-composer, hindi naman daw niya pinapansin ang lahat ng mga komento ng kanyang mga fans. Pero ito talaga ngayon ang parang napuno na siya kaya supalpal ang inabot ng mga fans. Kahit ano paman ang sabihin ng iba, pero hindi maibabalik ang lahat dahil tapos na. Ibang-iba na ngayon ang kanyang naging karera at buhay kesa noon. Ramdam na ramdam ng mga supporters kasi ni Jake Zyrus ang galit nito matapos sagutin ang ilang netizens na patuloy na nagkokomento tungkol sa kanya at kay Charice. Tila napuno na kasi ang proud transman singer-composer sa lahat ng mga nagsasabing namimiss na nila si Charice, lalo na nang marinig nila ang bagong single niyang Fix Me. Hala, nagbabalik na siya. I hear Charice's voice. Yes, pagpupuyatan ko na naman siya sa mga songs niya. Comment ng isang netizen. Nakakamiss si Charice. Hu hu hu, I miss your music, ayon naman sa isa pang fan ni Jake. Ngunit parang hindi na nga nagustuhan ito ng singer, kaya sa kanyang Instagram story nagpost si Jake ng mahabang mensahe kung saan inilabas na nga niya ang lahat ng sama ng loob. I don't care if you want to listen to my Charice songs all damn day or if you hear my Charice voice in my falsettos. Because of course, you dumb boss, M F, boses ko pa rin yon. Nag-transition lang. Sabi ko, wag na patulan mga ganong tao kasi nagiging feeling na. Pero hindi kasi bastos na talaga ang iba. Okay ako kung i-compliment mong naririnig mo kasi totoo naman yon.
Pero para ipangalandakan mo na Charice is coming back and also binabastos na ang pagkatao ko nang dahil lang doon, get you, M F, transphobia ass away from me. Ang panimulang hugot ni Jake Zyrus. Patuloy pa ng O P M icon, feeling alam ang sinasabi, patalino effect, entitled. I've done some interviews where I'd say okay lang kahit sinasabi nilang namimiss nila si Charice or sayang mga nangyari before, and I just awkwardly smile and take it just because I wanted to please these M Fs. Nakakalito na nga interviews ko para kahit papaano di masyado problematic at medyo pasok pa rin sa nyetang standards na karamihan. I am not M F okay with this? Kasi the more na sinasabi kong, ah oo, okay lang yon, okay lang na nagkakamali silang tinatawag akong Charice, or okay lang natanggap nila ako as Jake. Pero mas gusto nila ako pre-transition. The more na nagiging kampante ang ignoranteng palaka na bastusin kung ano ang naging desisyon ko sa buhay ko. Pahayag pa ng singer-composer. Dagdag pang chika ni Jake, lagi na lang akong nag-iisip kung anong sasabihin ko sa mga interviews para balanse lang ang maisip ng mga tao at para di sila matrigger at sabihin na wala akong utang na loob or the kung di dahil sa amin or akin mentality. Never again. Ilang beses na akong na-offend na hindi ako nagsasalita. Last na to. Total kay public or sa family or sa mga ex-friends ko eh. Mayabang at masama ang ugali ko. So be it. I know my M F heart. Bring it on. Matapang na buwelta ni Jake. Para naman sa lahat ng taong patuloy na nambabastos sa kanya, hindi yung respeto sa nakaraan, bastusin ang kasalukuyan. Ayusin mo opinyon mo. Ay, hindi pala opinyon yan. Insulto yan. Ignorante ka nga pala. Prepare ko sarili ko sa ibang sasabihing sila pa mabubuli, lol. Really, though, bless your hearts. Full of hate, convincing yourself na tama ka just because sa mata ng tao normal ka, lol. This goes out to some L G B T Q plus na bashers ko rin. Sa totoo lang tayo, di talaga sa labels yan. Ugali ng tao talaga yan, aniya pa.
Ito naman ang mensahe niya sa mga nagmamahal at patuloy na sumusuporta sa kanya sa kabila ng mga pagbabagong nangyari sa buhay niya. Salamat sa mga nirerespeto ang mga nagawa ko before at sa nagawa ko ngayon. Salamat kung naririnig nyo Charice voice ko. Yet, naa-appreciate din ang boses ko ngayon. Salamat sa mga nandyan dahil sa mga nagagawa ko ngayon. Love you guys. Ang buhay talaga ng isang tao ay hindi natin malalaman kung ano ang magiging kahinatnan nito. Wala ni sino man ang nakakaalam sa lahat in the future. At marami rin ang nagsasabi na talagang bilog ang mundo. Sikat ka man ngayon, huwag kang pakampante dahil hindi mo alam ang iyong buhay sa susunod na panahon. Diyos lang ang nakakaalam talaga ng lahat. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.